Sultian ta mo guys, dili gyud maayo sa katawo nga siya ray magdaigdaig siyang kaugalingon kay kana siyang kinaiya bati na siya. So atong pasagdan nga ang ubang tao mo ay modayeg nato. Kani akong giobra guys, kani. Ako lang nagbuhat ani. Kani siya, wow, way lulin sa oh, pero straight kaya na siya. Sa akong tan-aw, murag ako gid yun ang pinakamaayo nga panday diri sa tibok isla sa Bantayan. Murag wa gyud guro makalabaw na ako kay oh, magtukod musod yo alas 8. Alas 9 wa na, porma na dayon. Way linsa-linsa. Muna sa akong tanaw, ako gid ang pinakamaayo diri nga panday sa tibok isla sa Bantayan. Wa na gid guro makalabaw na ako sa pan mga trabaho lang. Kayo, sus, panindot sa trabaho straight oh, tanawa makita man sa kamera. Oh, straight na may melinse na wa man. Ako di ko mo panday, di ko mo panday ng mga panday. Ako rin mo obra sa akong kaugalingon. Pero tawang agi oh. Straight kayo. Mo na agi sa mga pang-international na nga kan ba, mga galawan.